Yara, harvest na diri sa bukid mga ma'am sir. four three six variety. Dali ra mahuman eh mga ma'am sir kay duha ka Yanmar ang nag-harvest. Yarang isa ka Yanmar. Bilis matapos. Duha ka Yanmar ang nagtabang aning basakan nga i-harvest nila. Ug dali ra mahuman eh. Tuyok-tuyok ka lang sa duha ka Yanmar mga ma'am sir. Yara, hela kuya. Ug hapit na nahuman ang area nga ilang i-harvest. four three six variety. Og naanay mabulad mga ma'am sir. Mga naanay mabigas. Dalawang Yanmar. Isa ra kabuk ang nagtahi. Kay hapit na nahuman. Ara isa.